Eto, sa usaping legal natin ngayong araw sa pagpapatuloy ng pagdinig sa mga di umanong iligal na mga aktibidad ng mga Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa Bamban, Tarlac, sinabi ng Philippine Statistics Authority o PSA na merong malaking posibilidad na ang mga sinasabing magulang ni Bamban na Mayor Alice Guo ay hindi nag-e-exist. Sinabi ng PSA na walang birth records ang mga magulang ni Mayor Guo maging marriage records sa ahensya. Sinabi naman ni Mayor Guo na wala siyang ideya tungkol sa mga discrepancy sa mga dokumento dahil ito ay isang sensitibong paksa na hindi pinag-uusapan sa kanilang bahay. Nauna na rin na sinabi ni Mayor Guo sa pagdinig na siya ay anak ng kanyang Chinese na ama sa kasambahay nito at siya ay iniwan ng kanyang ina noong siya ay maliit pa lamang. Siya ay di umanong pinalaki sa loob ng kanilang farm at sumailalim sa homeschooling. Kasalukuyan nga iniimbestigahan kung may kinalaman si Mayor Guo sa mga di umanong iligal na aktibidad ng mga POGO sa Bamban, Tarlac. Ayan nga ho, talagang itong linggo, ayan ho ang talagang pinaka-pinag-usapan ho, no, ng ating mga kababayan. Ito na nga ho mga tuloy-tuloy na pagdinig sa Senado nga ho tungkol nga dito sa mga POGO. At syempre ho, nadamay ho dito ang mayor ng Bamban, Tarlac na si Alice Guo. Ayan ho, kasi di ba sa mga dun ho sa mga pagdinig, ay ito nga ho, naging laman pa nga ho ito ng mga meme. Ay sinasabi ho ni Mayor Guo na talagang wala siyang natatandaan, wala siyang naaalala. At yun nga, hindi niya madirektang masagot yung tinatanong sa kanya ng mga senador. Kaya ho syempre nagkakaroon lalo ng pagdududa sa kanyang katauhan, kung siya nga ba ay Pilipino, kung siya nga ba ay Chinese spy, may mga ganong alegasyon ho. At dahil nga ho, kahit nga ho yung kanyang mga tungkol sa kanyang kabataan, no, hindi niya ho masagot ng maayos, sinasabi niya ho, hindi niya maalala, etc. Sa mga unang pagdinig niya ho, halatang talagang may tinatago. At yun nga ho, inamin niya din niya na talagang tinatago niya. Ang sinasabi naman niya kalaunan ay nakakahiya nga daw. Na kaya daw yung background niya na sinasabi niya ay siya daw ay love child, anak nga ho ng isang Chinese sa kanyang kasambahay. At yun nga ho, sinasabi na siya ay itinago daw sa loob ng kanilang farm at talaga naman na hindi daw siya lumalabas at talagang itinago ang kanyang pagkatao din, no, sa loob ng farm. At yun nga ho, hindi nga din ho siya pumasok sa kahit anong eskwelahan, siya ho ay nasa homeschooling program. At yun ho yung sinasabi niya doon sa mga nakalipas ho na mga interview sa kanya.
So bakit nga ba ho kailangan natin malaman ho ito, no? Kasi ho, sinasabi lang ho sa konstitusyon, no, kung sino nga ba ho ang isang Pilipino. So hindi ho basta-basta nandito ka sa bansa ho natin ay matatawag ka na hong Pilipino. So meron lamang ho mga ilang mga tao, no, na sinasabing pwede nating makategorize o matawag na Pilipino. Yan ho, nandyan ho yan, no, sa Article 4, Section 1 ho ng 1987 Constitution. Sinasabi ho dyan, sino yung mga citizens ng Pilipinas. So una ho, yung mga citizens ng Pilipinas at the time of the adoption of the 1987 Constitution. So sila ho ay talagang Pilipino. So una ho yan. Ang pangalawa naman ho dyan, yung kung ang inyong nanay o tatay ay citizen ho ng Pilipinas. So kung ang nanay at tatay ninyo citizen ho ng Pilipinas, ay kayo ho ay magiging Filipino citizen na din. Ikatlo ho, yung mga pinanganak before January 17, 1973 na may Pilipinong nanay. Ayan ho. At i-elect ho yung Philippine citizenship after reaching the age of majority. Ay hindi na ho naman nabibilang dyan si Mayor Guo kasi 1986 na ho siya pinanganak, no? At syempre ho, those who are naturalized in accordance with law. So naturalized citizens na ho yung tawag natin dyan. Kaya dito, kung mapapansin nyo, syempre, kung yun nga ho, ang sinasabi nila, kung born of Filipino father or mother, itong si Mayor Alice Guo, ay siya ay sinasabi nating Pilipino. So ang allegation ho sa kanya ay, syempre, kung sinasabi ang tatay niya ay Chinese, pero ang nanay ho niya ay sinasabi nga niyang kasambahay na Pilipino nung kanyang tatay na Chinese. Ngunit hindi daw ho niya kilala. Kaya yun nga ho, yun din ang medyo may mga loopholes din ho sa kanyang kwento. Yun nga, kasi sabi niya iniwan siya, may mga aligasyon din ho na kinasal daw, ngunit yun nga, wala namang records dito sa ating Philippine Statistics Authority, marriage records nung sinasabing nanay at tatay niya. So hanggang ngayon ho, syempre hindi pa rin natin na, sabi nga ng PSA, maaring non-existing yung mga tao ho na iyon na sinasabi niya nga nakasaad nga ho na kanyang magulang o kanyang nanay doon sa kanyang birth certificate. At bakit ho material yan, no? Yung kanyang pagka-Pilipino at talaga ng mga yan ho ay binibigyan ng panahon ng Senado dahil ho siya isang local official. At syempre ho, no, sa ilalim ho ng batas, meron din ho kwalifikasyon yung isang local official katulad ho ng mayor. At ang isa na nga ho dyan, kailangan ho ay citizen, Filipino citizen ng, syempre Filipino citizen ho, no?
At ang ibang kwalifikasyon pa nga ho, dapat at least 23 years old, no? During the time of the elections para ho dun sa mga mayor. Ayan, able to read and write. Ayan ho, registered voter doon sa kanyang sa kanyang lugar ho, no? Constituency and locality. And syempre, resident nga ho dapat, no? At least 1 year preceding the day of the election. So meron ho tayong mga qualifications. At ang pangunahin nga ho dyan ay syempre ho dapat siya ay Filipino citizen. At ayan ho, kung hindi ho mapatunayan, no, na siya ay Pilipino, ay ayun ho, maaari hong mag-file ho ng quo warranto na kaso nga ho, no, itong Office of Solicitor General or OSG laban dito kay Mayor Guo dahil nga siya ay umuupo sa isang posisyon na hindi naman ho siya kwalipikado. Ayan ho yung magiging consequences niyan. Kaya ako nagtatanong bakit ba kailangan malaman kung bakit siya Pilipino o hindi? Dahil syempre ho, nakaupo ho siya sa isang elective position bilang mayor nga ho nitong Bamban Tarlac. At syempre, iba pa ho yan doon sa mga ibang kaso pa ho sa kanya. No? Sinasabi din ng COMELEC kung siya ay nagsinungaling, syempre meron ho yung material misrepresentation doon sa kanyang Certificate of Candidacy na i-final ho niya noong siya ay tatakbong mayor. And ho, maaari din ho siya mapanagot ng perjury. At yun nga ho, iba pa hong kaso, no? Depende nga doon sa kanyang ugnayan nga di umano doon sa POGO operations nga ho sa Tarlac. Dahil itong POGO operations na ho ito, ay tinuturo ho ito, no? Na syempre kasali sa illegal recruitment, ayan ho, at iba pang mga illegal na mga aktibidad. At ayan nga ho, ang dami hong aligasyon doon sa POGO operations ho na iyon. Kaya ho, syempre sinasabi ni Tarlac Mayor Guo na talagang hindi ho siya kasali dyan sa POGO operations at wala ho siyang kaugnayan. So sinikap ho ng usaping legal na makuha yung panig, no, ni Mayor Alice Guo. At sa kasalukuyan ho ay hindi pa ho siya nagpapaunlak ng ating interview. And ho, ano ho ang tingin ninyo sa usaping iyan? Mag-text ho na inyong katanungan, comment o reaction sa ating programa sa cellphone number na 0917-626-1169, 0917-626-1169 o hanapin ang ating live stream sa Atty. Danny Galang Facebook page at sa Facebook page ng Radyo Pilipinas. Magbabalik ang usaping legal matapos lamang ng ilang paalala.